Kung anong uh, naramdaman ko. Para bang ganito na tayo ngayon, ka-helpless. Sarili nating pulis ang magdadala ng ating dating presidente, piliting isakay sa eroplano para ibiyahe doon sa The Hague, Netherlands. On what basis? On what basis? Oh, palaging sinasabi ni President Marcos, hindi namin, hindi namin nire-recognize ang I C C kasi hindi natin membro. Hindi kami nagko-cooperate sa I C C. Anong ginawang rason ni Pangulong Bongbong Marcos? Interpol! Bullshit! Interpol! Ako! Naging chief P N P ako! Alam ko ano ang papel ng Interpol sa mundo! Huwag niyo akong lukuhin! Commitment sa Interpol! Bullshit! Interpol! Presidente ka! Presidente ka ng Pilipinas! Presidente ka ng Pilipinas! Presidente ka ng Pilipinas! Magpa-pressure ka sa Interpol? Ha? Pero lumalabas, mas gigil na gigil, mas atat na atat sila kaysa Interpol, kaysa I C C. Atat na atat sila na ibiyahe si Pangulong Duterte. Bakit? Di ba? Di ba katungkulan na ating gobyerno ayon sa ating konstitusyon to, def- to protect, to serve and protect the Filipino people? Sino siniserbisyuhan niya? Yung mga dayuhan, hindi ang Filipino people. Kasi ang Filipino people, yun ang pinadala niya doon sa The Hague. Alam nyo, habang, habang kinakarga siya sa eroplano, nag-struggle sila doon. Wala na ko ibang magawa dahil nandoon ako sa Davao, ino, uh, kino-coordinate ko yung ating mga, yung petisyon na ginagawa natin na hindi nakahabol.
Hindi ako sumama sa, sa Hong Kong dahil sa gabi na yon, alas tres sa madaling araw dapat ang biyahe ko papuntang Hong Kong. Pero merong nag-leak sa akin na impormasyon. Hindi pa rin tulog ang Diyos. Nagsabi na, sabihan mo sila na may warrant na si President Duterte at si Bato. Huhulihin sila pagbalik nila dito galing sa Hong Kong. So tinawagan ko si A S B, uh, Bingbong Medialdea. Sabi ko, sir, meron ng warrant. Hindi na ako hahabol dyan. Asikasuhin ko na lang yung petition natin dito. Petition for certiorari and uh, uh, pro- prohibition. Kinordinate ko yung ating mga abogado, sila Attorney Torreon. Pero nung kinarga na siya, wala na ako, ano bang gagawin ko? Alam yung nagawa ko? Naghanap ako ng tao na kakilala yung piloto ng eroplano. Pinasabihan ko yung piloto, sabihan mo! Sabihan mo, pag gawin niya yan, ibiyahe na si Pangulong Duterte. He will go down in history as the pilot na naghatid sa pinakamabait, pinakamahal na Pangulo doon sa The Hague. Kaya sabi ko, merong, merong nagko-communicate sa amin dalawa eh. Sabihan mo, sabihan mo, pagdalahin niya si Pangulong Duterte doon, mananagot siya sa taong bayan. Mananagot siya. Alam niyo, ang nakaka, nakaka, nakakasama ng loob ko. Alam mo yung isang barangay kapitan? Sa barangay kapitan, maliit na barangay. Kausapin mo. Kap, ano ang tingin mo dito? Tama ba ito? Hindi. Sabi ng kapitan sa'yo, sir, ikaw naman, sir. Pareho tayong lalaki. Hindi pwede yan, sir. Hindi talaga. So may isang salita. Pero may nakausap ako isang presidente. Dalawang beses ha. Unang beses. Doon sa Bukidnon. Kasi nung twenty twenty-two election, kung hindi si Inday Sara makasama sa kanilang rally, kasi mayroong ibang commitment, ako ang nagpo-proxy kay Inday Sara. Magkasama kasama kami na sa stage. Siya ang kandidato ng presidente, ako ang nag-represent kay Inday Sara. Nag-uusap kami doon sa Bukidnon.
Alam mo, sabi sa akin, hindi siya papayag na makialam ang I C C sa ating bansa. Hindi pa siya presidente noon. Hindi pa presidente. Pangalawang beses, presidente na siya. Doon sa Malacanang, inimbitahan niya kami. Tinanong ko siya, ano ba itong stand niyo, Mister President? Pabago-bago. Iba yung sinasabi mo, tapos yung mga tao mo, iba ang sinasabi. Ano ba talaga? Mabuti yung lalaki sa lalaki, sir. Sabi ko, lalaki sa lalaki, sir. Prangkahin mo ako para I know what to do. Please, prangkahin mo ako. Sabi niya sa akin, alam mo ba to? Kahit gabuhok mo, kahit wala akong buhok ha, kahit gabuhok mo or buhok ni President Duterte, hindi mahahawakan ng I C C. Hindi ako papayag na pa- papasok ang I C C dito. Alam mo, dagdag niya. Kasi, kung papayagan ko yan, alam nyo, kung papayagan ko yan, after ninyo, mga Duterte, ikaw, after sa investigasyon ninyo, baka kami na naman ang isusunod ng I C C. So, naniwala ako. Pero bakit ngayon, yung nagkahiwalay ang Uniteam, bakit biglang nagbago? Bakit biglang nagbago? Halata na itong lahat, ang ugat nitong lahat, ay kasakiman sa poder ng gobyerno. Ayaw